Hey mga idol, magandang araw po sa inyo. Kumusta kayo lahat? Welcome po ulit dito sa aking YouTube channel. Ngayong araw po mga idol, uh, pupunta kami doon sa ano, sa London, Ontario para ipagawa tong sasakyan ni Bayaw. Kasi nga po mga idol, uh, ayaw mag-start. So kanina umaga pa to naka-on kasi binooster ko doon sa ano, binili naming booster. So gumamit kami ng booster. <clears throat> Kahapon bumili pa. Ngayon, na-charge lang siya kaunti, tapos namatay ulit. Ang ginawa ko, inano ko sa ano, uh, sasakyan ko, kinabit ko. So nag-on siya kanina umaga mga idol. So hanggang ngayon walang patayan to. Maubos na yata yung ano niya, yung gas. So ngayon diretso na kami ng London pagkatapos namin sunduin siya doon sa kanyang trabaho mga idol. Kasi yung bayaw ko mga idol, katrabaho siya ng misis ko. Isa sa isa po siyang uh, P S W. Ayan mga idol. So ayan mga idol, tara. Drive na muna tayo mga idol. Ayun. Ay mga idol. So nandito yung misis ko. Ayan sa likod, uh, si Papa. <laughs> Kasama namin si Papa. So kasama namin sa barangay kasi titirahin namin yung naggawa ng sasakyan yung nakaraang linggo. Kasi dinala na ito ng nakaraang linggo mga idol. Ganun pa rin yung ano, sira niya.
Sabi okay lang.
Sabi niya okay, one hundred percent daw yung battery, no problem. Uh, yung parts, no problem. Kasi meron silang diagnosis, di ba? Dinidiagnose sa computer nila. Sabi nila okay, pero ngayon, kanina, oh, nung isang araw, ganun naman yung nangyari. So we decided to go there and file a complaint, and there you go, they will uh, replace a new battery. Tagal naman. Hey mga idol. So nandito po kami ngayon sa ano, sa yung city namin. So hinihintay ko si ano, si bayaw ko, ayun, si Bakla <laughs> para lumabas. Dumaan muna ako dito mga idol. So ito yung city namin. Ito yung uh, Strathroy, Ontario, small city. Pero ngayon uh, guys, maano na to eh, uh, lumalaki na rin yung ano dito, uh, population. So dito dati, uh, kukunti lang yung mga Pilipino. Ngayon makikita mo every uh, every corner, makikita mo may mga Pilipino na dumadaan dito, makakasalubong mo. Ayan, maganda na rin dito mga idol. <clears throat> So dito, uh, naka five years na lang ako dito sa ano namin, itong uh, taon namin na to, five years nung simula nung dumating ako, nandito dito na talaga ako. At saka yung company na tinatrabahoan ko, yun din yun. Hindi na ako lumipat ng uh, company pa mga idol.
Ayan mga idol. So dito mayroon dito ano, uh, Food Basics. So yung Food Basics dito mabibili yung mga ano, uh, basics needs. Ayan. So yung uh, Food Basics, ito yung maganda dito kasi marami sila laging ano, uh, low price yung mga bilihin. So kung mga uh, nagtitipid diyan, yung mga bago dito sa Canada, nagtitipid kayo, pwede kayo dito pumunta sa ano, sa Food Basics. And then uh, kung nagpapadala kayo ng pera sa ano, sa Pinas, uh, meron din dito, merong uh, Western Union. Ayan. Uh, pagpadala kayo ng um, pera nyo sa Pilipinas, sa mga mahal sa buhay. Ayan, pero magtira kayo mga idol, huwag lahat. <laughs> Ayan mga idol, pupunta na kami ulit doon sa pinagtatrabahuan ng misis ko mga idol, o ng uh, aking bayaw. Pero iisa lang kasi yung pinagtatrabahuan nila mga idol. Nursing home mga idol. <laughs> Ayun mga idol, andyan na si uh, si Bayaw mga idol, ayan na. So didiretso na kami mga idol ngayon sa ano, sa London para matapos agad. Sana matapos agad mga idol. So malapit na tayo ng London. Siguro mga ano pa, mga eight minutes to ten minutes more, depende sa traffic. Hey mga idol, so nandito na nga kami sa ano, sa Honda Westgate dito sa London, Ontario mga idol. Iba-park lang namin to dito, bahala na sila, kukuhanin na lang daw to dito kasi nung nakaraan na linggo nga nandito na sila.
Di pa din naman iba
Saan tayo maupo?
Yan.
Saan may bibigay yung susi?
Sa kanila. Pinapasok nila sa loob yun.
Kamo, dala na kamo yung isang ano, buong pamilya. So mga <laughs> idol, papasok kami dito sa ano, sa Honda Westgate sa service nila. Kaso lahat ng pamilya nandito na eh. <laughs> Ayan mga idol, so nandito kami ngayon sa ano, sa lobby. So nandun na sa ano, nasa hospital na yung ano niya, sasakyan. So hinintay lang namin kung anong uh, results.
Sana magawa agad kasi apat nga kami magkakasama. <laughs> Kasi may pupuntahan pa kami. Mamimili pa. Sana hindi abutin ng siyam-siyam. Sabi nung uh, receptionist is about one hour. Ma ano nila, magagawa na nila. Sana nga.
Scan it, there's history codes for lost communication, but that could be from anything. All the lights are off. He drove it for about ten fifteen minutes, nothing came back on.
Okay, so it's okay now. So the monitor is okay.
There's nothing, everything's working, cruise control, lane assist, traction. The, the what the lights were were a history code, so, but as of now, you're perfect. I wouldn't worry about anything.
The battery is still the same?
Battery's perfect.
Like,
It's charging perfect. Alternator's charging at fourteen point two. Starter's good. No flat spots.
but how, how come they
You're
How come? Yes, exactly.
always like they drain the battery?
that that's not the ba- that that issue isn't a battery issue. That was more or less there was code stored in the system.
Yeah.
Call roadside and get them to tow it in in the dead state. Because once you boost it again, everything's good. Because that alternator will charge the battery as you drive here, so it won't give me an accurate test.
Mm-hmm.
Wouldn't worry, take the car, obviously no charge, and then if it dies, call me, okay? Happy to help too, okay?
I'll keep you posted anyway.
Okay.
Okay.
Thanks, man.
Take care, guys.
Yeah, see you, buddy. Have a good day.
Yeah, you too.
Good seeing you again.
There you go, guys. So nakausap ko nga yung ano, yung uh, receptionist. Yun nga, sabi nila okay naman. So last week the same thing. Uh, sabi wala ring uh, problema. Pero yun nga, naging ano siya na na-drain yung battery.
Hindi, hindi kan.
Ayun mga idol, uh, alis na muna kami mga idol. So ito nga yung ano, London West uh, Westgate Honda. I hope it, everything is fine. Ay mga idol. So magdadrive na muna po ako.
Hindi, meron dito, oh.
Andito yung susi pala.
Meron pala dyan eh.
Ano ba yan?
Lagay niya ano.
Diyos ko, di ko alam.
Oh, may lagay naman talaga dyan ha. Dalawa yan eh.
Kaso nga hindi ata magkasya. <laughs> Hindi ata magkasya.
Hindi.
Dito mo na lang sa unahan.
Malaki. Malaki.
Dito mo na lang sa unahan.
Yung sinabi, hindi, kapag ka namatay daw yon, kapag namatay daw ulit to, tatawa, tatawagan ko sila.
Meron na. Papalitan na nila.
Tapos itutowing tong sasakyan.
Pag namatay ulit, wala na, mag-decide ka na.
Hmm, palit or ano na.
Oh, kamo, ayaw ko na kamo niyan. Ayaw ko na kasi hassle.
Mm. Mm, palitan nyo yan kamo kasi hindi ako nakakapag.
Ayaw ko na kamo kasi ano, nag-worry kamo ng gusto.
Pag namatay yan ulit, it's hassle.
Eh, palit na lang ng ano, ng iba.
Ng bago.
Ayan mga idol. Ah, uh, pero siya, siya pa rin magde-decide. <laughs> Ay mga idol, maraming maraming salamat po sa panonood nyo sa aking video. Kung nagustuhan nyo po ang aking video, uh, please uh, press the button, like, share, and comment kayo mga idol. And God bless you! Bye naman kayo dyan!
Mm.
<laughs>